Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinabi ni Aurora na ligtas na sila sa isang lugar kung saan ang tagong sapangan ng San Andres at hindi na sila masusundan pa ng kanyang papa. Kaya naman tinanong niya na si Mara kung kilala ba nito kung sino ang may gawa sa kanya na kalulos-lulos sa sinapit nito pagtapon sa kanya sa dagat at buti na lang ay ligtas na siya ngayon. Ngunit hindi naman umimik si Mara at tila ba malalim ang iniisip kaya dito na rin sinabi ni Mara sa kanyang sarili na hindi niya alam kung sino ang may gawa sa kanya nito. At ang huling naalala niya ay nasa art exhibit sila. Kasama niya ang kanyang mga magulang na si Armando at Lolita. Kaya laking palaisipan sa kanya kung bakit bigla na lang siyang nawala ng malay at hindi man lang siya nailigtas ng kanyang mga magulang at mga tauhan. Dagdag pa niya, na sisiguraduhin niyang magbabayad ang may gawa sa kanya nito. At ngayong ligtas na siya ay hindi niya sasabihin kay Armando at Lolita ang tungkol dito bagkus mag-iimbestiga siya dahil malakas ang kanyang kutob na may kinalaman ang mga ito sa nangyari sa kanya. Lalong-lalo na ang ina nitong si Lolita dahil kahit minsan ay hindi nito naramdaman ang pagiging ina nito sa kanya. Ayon pa kay Mara na hindi dapat siya magtiwala kahit kanino at kaya naman hindi niya ipapaalam kina Aurora at Oscar ang kanyang mga plano. Kaya naman dito niya napupuntahan ang kanyang mga dating kaibigan na sina Ira at Cheche na malapit lang sa lugar at magpapatulong siya para mag-espiya sa mansyon ni na Armando at Lolita. Sa inyong palagay, matatanggap kaya ni Mara pag nalaman niya na ang kanyang mga itinuring na magulang pala ang dahilan kung kaya't bakit nalagay sa alanganin ng kanyang buhay?